Good morning mga day! This is Basudenyang Vlogger, a day in my life as a content creator at age of thirteen. Kaya naman mapapasabi ka na lang talaga dito ng ay, for the go!
Napakasaya na naman nga ng araw natin for today's video. Gawa ng another dream come true na naman nga. Tapos pangalan ng birthday ni Mami siya. Pero ayan, gora na agad kami para nga gumala. Halabi, gumala lang. Ito na nga po pala kami ni Mama sumakay sa sasakyan nila Tito Sky para nga talaga magkakasama na nga po pala kami. Pero kasama din naman nga po pala sila Dada, pero nakatricycle naman nga po pala silang dalawa ni Kuya Moon. Kaya naman ang mga person nga na ito ay on the way na nga talaga. Medyo umaambon pa nga sa mga oras na yan. Gawa na alas dos na rin nga kami nakaalis. Pero carry-carry pa naman nga ito. Grabe mga be, napakabilis lang talaga ng oras, kaya naman kailangan talaga magdali-dali. Char. Ang mga po pala namin dito sila Ate Win, si Mami siya, tapos si Baby Claude, pagkakakit naman talaga, lalo na nga talaga yung damit ay bagay na bagay sa kanya. Grabe, tignan niyo naman nga dito sa S M at talaga naman perfect na perfect. Talagang Paskong Pasko na. Diyos ko, grabe naman talaga ang decoration. Baka mamaya sumulpot na si Jose Mari Chan dito sa parkingan. Lumabas na nga po pala kami sa mga oras niya, nagawa nandito na nga po pala kami sa S M. Grabe, alam niyo ba nung kinikwento sa akin na mama kung ano yung bibili namin, talaga naman hindi pa talaga ako naniniwala. Akala ko nga joke-joke lang. Tapos te, magugulat ka na lang talaga, nandun na talaga kayo sa mismong store.
Saan kayo galing maglola?
Tawang-tawa nga kami dyan, gawa ng kami paakyat pala ng second floor. Si Mama to nasa may papuntang third floor na. Halabi ang O A. By the way, namili nga lang po pala dyan si Mama to ng kanyang bibili na plancha tsaka heater. Tapos kami naman namimili naman dito ng washing machine. Yes po, oh, pumibili na nga po pala kami ng washing machine at T V. Gawa ng sumahod na nga tayo sa Facebook. Isa na rin nga talaga ito kasi sa mga pinapangarap namin. Kaya naman tutuparin natin yan for today's video. Habang kinukuha pa nga po pala yung mga item namin, ito nga si Mama to, ina-explain na muna sa kanya na gumagana nga talaga yung mga binili niya. And after ilang minuto nga lang po pala, nilabas na rin nga po pala dyan yung T V. Kaya naman i-explain na din yan sa amin. Kaya nga habang ina-unboxing nga dyan ni Kuya, na-excite na nga talaga ako na parang ako na nga talaga yung gustong bumukas ito. Ang kaso nga lang baka mabasag ko nga. Hala. Pero syempre super excited ko pa rin nga gawa ng alam nyo na mga day, pangarap ko talaga magkaroon ng sariling T V. So yun naman nga po pala ng T V, itong washing machine naman nga po pala, bali tinesting na nga po pala dyan at maganda naman nga talaga yung ikot niya. Syempre sunod na rin nga po pala itong dryer. Sana naman nga isipagan na nga talaga kami maglaba. Char. O mama, sinasabi ko sa'yo, wag na wag ka na mag-iisip sa paglalaba mo. Talaga naman babalik ko talaga itong washing machine na to sa S M. Pakalakas nga talaga namin gawa na nakapunta nga talaga kami sa S M nang walang kain-kain ng tanghalian. Kaya naman ay kakain na nga kami. Tapos ko mga be, mga gutom na ang mga person na ito. Hindi na rin nga po pala kami dyan, bali mga in-order nga namin yung may kanin na nga gawa na hindi talaga kami mabubusog kung empanada lang ang orderin namin. Ito yung mga day, napakasaya ko na naman nga for today's video. Gawa na unti-unti ko na nga talaga natutupad yung mga pangarap ko at pangarap na rin talaga namin. Unti-unti nga ay nakakapag-share na rin nga talaga tayo ng blessings. Siyempre maraming maraming salamat nga po pala kay Facebook and syempre sa inyo na rin nga gawa na alam nyo na kung wala kayo eh wala rin naman talaga kaming ganito. Hindi dito mga nagpa-picture sa akin, kaya naman shoutout nga sa inyo. Pagkakakit naman talaga ng mga batang ito. Shoutout nga sa inyo J L, Jade, Cyril, and Jiro. Ayan nga, nagsikain na na nga po pala kami dyan. Ang sarap nga lang talaga sa pakiramdam gawa na nagagawa ko na nga talaga yung mga ganito.
Ganitong bagay sa pamilya ko. Diba, sa edad na thirteen years old din nabibili ko na nga talaga yung mga gusto ko at gusto rin ng pamilya ko. Natitreat ko na nga talaga sila. Kung mababalikan nga talaga yung dati mga day, nung nagsisimula pa lang kami mag-vlog, ay talaga naman napapasok ko na talaga kami, parang wala kasi sumusuporta sa amin noon. Yung tipong lahat nga talaga ginagawa mo para lang may pang-upload ka, naglalaan ka pa ng oras tapos parang wala din nanonood ng mga vlogs mo. Pero ngayon, ibang-iba na talaga. Siguro nga kung sumuko nga talaga kami at ako dati talaga naman hindi, hindi ko nga talaga mararanasan ang lahat ng ito. Kung ikaw nga rin nag-i-start man talaga mag-vlog tapos feeling mo walang nanonood sa'yo at walang sumusuporta sa'yo, pagpatuloy mo lang yan, wag na wag kang susuko. Ayun na nga talaga ang sinasabi sa akin ng pamilya ko na talaga naman pagsipagan ko pa nga to talaga at talagang i-enjoy ko nga to talaga ang pag-vlog, gawa ng lahat naman talaga yung magbubunga. And syempre wag na wag yun kakalimutan na magdasal, gawa ng alam niyo na si Lord talaga nagbibigay sa atin ng blessings. Syempre alam niyo na dahil nga kapag meron nga sa akin dumadating na blessings, eh lagi nga talaga kayo dyan kasama at hindi naman pwedeng wala kayo dyan. Alam mo ikaw nga kung pinapanood mo nga talaga itong video na i-share mo na rin nga talaga ito para naman makasali ka na nga talaga sa ating palaki sharer. Back to the video nga, nung malapit na nga po pala kami umuwi, marami na nga po pala dyan nagpapapicture ng mga kabataan din nga nakatulad ko. Nakataba nga po pala ng puso at nakakakilig naman nga talaga, gawa ng feeling ko nga talaga artista na ako. Hanabi. By the way, ayun nga po pala, palabas na nga po pala kami sa mga oras niya. Kaya naman kasama na nga po pala dyan yung mga binili namin. Di pa rin talaga ako makapaniwala hanggang ngayon. Kanina lang pagpasok namin ng S M, wala akong kaalam-alam na bibili namin to. Akala ko kasi talaga nagjo-joke lang sila, pero ayan, grabe talaga. Una na nga talaga namin bilhin yung mga kailangan namin. Gawa na isa rin nga talaga sa mga pinapangarap namin is yung mga kailangan talaga namin. Marami pa rin naman kami ibang pangarap pero mas kailangan talagang unahin yung mga kailangan. Ayan na nga, sinakay na nga po pala dyan yung ating T V sa likod. Pagkatapos naman nga po pala, umuwi na rin nga po pala kami. Pagdating naman nga po pala namin sa bahay, ay nga po pala set up na nga po pala dyan yung T V. Gabi na nga po pala nung nakauwi kami, kaya naman di na nga talaga ako nakapag-video, gawa na madilim nga talaga, tapos nalobat na rin yung cellphone ko. Napakahimbing pa nga talaga ng tulog yan ni Bibi Sir Papa si Dada naman nga po pala sineset up niya nga po pala yung T V para makapanood na nga kami. Hala, hindi naman halatang excited kami, gawa ng gabi pa nga lang talaga sinet up na namin. Hindi natin ito papatagalin pa, kaya naman binuksan na nga talaga namin para matesting na rin nga talaga. Kaya nga lang talaga nagkagising si Storm doon sa mga pukpok, kaya naman ayan nga talaga naman for the wake up ang mga person na ito. Naman ayan nga pinapanood na namin dyan yung Cocomelon para naman talaga mabinyagan na nga talaga itong T V namin. Hindi na nga talaga natulog ang batang ito. Tapos kung mga dito, sobrang excited talaga ni Bibi Storm, hindi na talaga siya natulog. Yun nga lang po pala for today's video at maraming maraming salamat nga po pala sa inyo. Another dream come true na naman nga. Kaya naman sabi ko nga sa inyo talaga na wag na wag niya talaga kayong susuko at wag na wag kayo mapapagod. By the way, pwede palang mapagod pero bawal nga sumuko. Kaya naman pagpatuloy mo nga na talaga kung ano nasimulan mo gawa ng bubunga din talaga yan. Yun nga lang po pala for today's video. Kaya naman don't forget to like and share. Kaya naman yun lang lahat pa and God bless. Thanks for watching. Mwaps!